Uy, apil ba?
Ah,
Atay.
may naga guys, uh, amo yan ini namon sura. Uh, di prito baga na baboy. Di gin para ginpuputos pa ini kay pagadaron sa
Hingi mo lang akong sabaw ay.
Mantika man din sa akong pagkuhan.
ubos.
Uy, mawag mo kanata gani.
Ah, adi maprito kita bisan naga nagkarabatok na.
Si, kan.
Ha? Ah, bahala ka ma-high blood.
Amo ini na kun kaupod na bagan limo. Adi oh, ah sus na gwapo yan na. Gwapo siya yan na.
Hindi pa ako sa tao.
Maraot maraot buwas.
Ah, gwapo, guway, guway tapad.
<laughs>
Gwapo, guway tapad.
Gwapo, di pa ako sa tao.
Kana guys, makakaraon kita. Ah,
Uy, pasalamat naman kami nani kay mga kasauban nga wasngi, kay may tsura.
ah gamay na lang.
Salamat kay nani, oy.
An anamon an an usad namon nakauro didi kay siging kwan.
Uban way kamot, way tiil. Salamat kay ni Lord na kumpleto ang akong lawas.
Na.
Hiri sa kong singot yan din. Kahiriyan, kahiriyan.
Ah, adi pa usad. Na gwapo na bagan gin black eye nan mata.
Kahiriyan.
Gwapo, arasig bin.
Gwapo.
Kay waran katorog kay sigin para sige para lo sani na. Hmm? Na nakita niyo na si Dungkoy. Amo bagay na siya.
Hey!
Ay, <laughs> nabuang na ang giatay.
Ada.